Okay guys, so inaayos natin yung ating green screen, no? Tignan nyo. So hindi pa siya ayos, mayroong kumukurap-kurap dun, no? Kung makikita nyo guys. Kasi ganito to eh. Ayan yung green screen, kung makikita nyo, no? So ayusin ko pa yung narito eh. Ayan. Ito. Taas ko pa siya. No? Pababa kasi siya. Subukan nating ilagyan ng ano, chroma key. Oops. Okay guys, gumagana na yung green screen natin, no? Okay. Meron na guys. Bye. Simula na tayo mag-reaction video mamaya. Na magsisimula na tayo mag-reaction video mamaya. Kasi wala naman tayong gagawin.